Magandang araw! So for today's video ay excited akong ipakita sa inyo ang mga kaganapan noong nakaraang araw. Hello, ako si Miss Chen at welcome po kayo sa aking vlog. Kasama ko nga po pala sila Ma'am Liway ng Sustainable Integrated Area Development of General Nakar Office or G N C I A D. Sila yung tanggapan na nangangalaga sa ating mga tubig kanlungan. And ngayong araw nga po pala pupunta kami sa Lower Lumutan at nag-stop over muna kami dito sa Sinag. Ito po ay matatagpuan along Marilaque Highway, Tanay Rizal. At kumain muna kami para mayroon kaming, mayroon kaming baong lakas para mabigyan ng tulong ang ating mga kapatid na remontadong dumagat ng Lower Lumutan. Salamat po sa aming lokal na pamahalaan sa pakikipagtuwang sa iba pang mga ahensya upang maging katuwang sa pagbibigay ng tulong. Ang ibibigay nga po pala namin ngayon ay ang solar lights. Talagang malaking bagay ito sa kanila lalo na sa ang mga bahay ay nasa liblib pang mga lugar. Simple nga lang po pala ang buhay nila dito at pagtatanim ang kanilang pangunahing hanap buhay. At nakakatuwa dahil masarap sa pakiramdam na, na nakakasama ka sa mga ganitong pagkakataon. Maiisip mo na lang talaga na mapalad ka pa rin pala kasi hindi ka na yung nagiintay ng tulong, kundi isa ka na sa mga sumasama sa nagbibigay ng tulong. Sabi nga, it is more blessed to give than to receive. After nga po pala niyan, dahil nga po sa medyo mahaba po ang biyahe, ginabi na po kami nang nakarating. At syempre, may pasiklaban pa sa gabi kaya go lang ng go para sa bayan. Para sa bayan. <laughs> So, sa susunod ako na po ang magiging may- mayora ng aming bayan. <laughs> Charing. So, ito po yung mga video clip na aking mga na-shoot nitong pasiklaban. Pasensya na po sa iba at talagang sobrang haba ng inyong mga performance. Ay clip lang ang aking mga nakuha dahil alam niyo naman ang storage ko medyo kulang na. Ito lang naman po ang mga kaganapan sa akin nitong mga nakaraang araw. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Paki-follow niyo po ang aking F B page, maging ang aking YouTube channel, ang TikTok account, uh, Marilag Vlog. Maraming salamat and God bless us all. Advance Merry Christmas and Happy New Year. See you in my next vlog. Bye!
Tomorrow you're only a day away.